Mainit ang naging pagsalubong ng mga Civilian Volunteer Organizations o C V Os ng ikatlong distrito ng Pangasinan kay Governor Ramon V. Guico the third at Vice Governor Mark Lambino sa bayan ng Santa Barbara. Ang pagkilala sa walang sawang serbisyo ng C V Os at ang pamamahagi ng financial grant na magsisilbing dagdag suporta sa kanilang mga inisyatibo para sa komunidad. Sa harap ng mga boluntaryo, personal na pinasalamatan nina Governor Guico at Vice Governor Lambino ang kanilang dedikasyon sa pagtulong sa kapwa at sa pagsuporta sa mga programa ng pamahalaan.
two hundred o three hundred ay kapalit pamasahe para yung abala na nagpunta kayo, hindi kayo nagtrabaho sa bukid, hindi kayo nagtrabaho sa construction. Pero ang mas mahalaga po doon, covered kayo ng PhilHealth. Di ba? six thousand pesos ang halaga po nung nakuha nyo, masakit ang magkasakit. Tama? O kaya, ang ginagawa po natin, pinapaganda natin ang ating mga ospital.
Ngayon, labay kon imarites ed sikayo, nen karuman, walay impasa mi ya ordinansa ditan ed Kapitolyo, ya nenengnengen tayo ya ayan annual ya get together na C V O, syempre, kaiba ra ramay B H Ws, ompanoy manmaliw ya, ya aliwa labat ya once a year, paano nagawa tayo at least twice a year ya mannengnengan tayo. Ta piano mas ondakel ni so naawat na ray C V Os tayo.
Maliban sa pamamahagi ng financial grant, ginamit din ni Governor Guico ang pagkakataong ito para ipaabot ang kahalagahan ng programang Konsulta plus Gikonsulta. Ito ay isang inisyatibo na naglalayong magbigay ng libreng konsultasyon at serbisyong medikal sa mga Pangasinense.
Ang ginagawa po natin, sana maintindihan nyo, na kahit hindi na ako governor, tumatakbo ng maayos ang mga ospital. May gamot, may doktor, may kagamitan.
Sinisikap naman ng probinsya na gawing accessible at dekalidad ang mga serbisyong pangkalusugan sa pamamagitan ng mas modernong pasilidad at mas maraming programang medikal. Pagkatapos ng pagtitipon sa Santa Barbara, sunod na tinungo ng pamahalaang panlalawigan ang bayan ng Malasiqui. Naging mainit din dito ang pagsalubong ng mga C V Os. Katulad ng naunang bayan, pinasalamatan ng gobernador ang kanilang serbisyo at tiniyak na patuloy silang susuportahan ng pamahalaang panlalawigan. Isa sa mga benepisyaryo ng programa si Gilbert Guiling, isang volunteer na lubos ang pasasalamat sa natanggap na tulong mula sa pamahalaan.
Pambaon ng mga bata, madam.
Tulong po ba yan?
Oo.
Palagay nyo? Malaking tulong po ba?
Malaki po. Maraming salamat po.
Dahil sa programang ito, mas naging inspirasyon ang mga volunteer groups na ipagpatuloy ang kanilang malasakit at serbisyo sa mga mamamayan. Mula sa pagpapatibay ng serbisyo sa mga ospital hanggang sa pag-abot sa mga malalayong barangay, tiniyak ni Governor Guico na walang Pangasinense ang maiiwan pagdating sa serbisyong pampubliko. At sa pagpapatuloy ng mga ganitong programa, asahang mas lalo pang titibay ang samahan ng pamahalaan at ng mga mamamayan tungo sa mas maunlad at mas malusog na Pangasinan. Valerie Dismaya, R N G News.